1:07:57. Nawawala na sa isipan, utang na 500, di na ako binalikan. Ang sagot lagi sa katapusan, di nagkulang kakaisip kung paano babayaran. Paulit-ulit na bumabalik ang taong pinag-utangan. Sinasadyang di magtagpo para di mabayaran. Sadyang mapagtago itong loko. Kinalimutan at di na binayaran ang perang utang na 500. Oh, nasirang pagkakaibigan dahil sa utang na 500. Nagtago, tapos hindi binayaran. Sa barangay na lang mag-meet ang isa't isa. <laughs> Meet, meet, meet na lang sa barangay.